I'm a, ano, Miss Korina, I always wake up with a mindset na kung ano man yung meron ako ngayon, mga binato lang sa akin to. So sabi, nung time po na yon, sabi, teacher ko nun sa tourism, "O Diane, gusto mo bang mag-sportscaster?" <laughs> Sabi ko po, Miss Korina, "Ay, hindi po ako magaling sa sports. Wala po akong naintindihan dyan." At ako po, even when I was a child, up until today, if I don't know it and I don't have the mastery just yet, and the work requires of me that certain mastery, I will not get into it. Kasi feeling ko, disservice yon sa mga taong marunong talaga sa trabaho yon.
Mm.
So, nung time na yun, sabi ko po, ibigay na nila sa iba. Eh sabi nila, "Sige na, kunin mo na, tapos we will help you with your um, P Es." Kasi marami kayong physical uh, po na mga classes noon. So sabi ko, "Sige po, kung makakatulong for school, pwede." I think ang bayad sa amin noon ay one five per game.
Okey, bawat. Oo.
Hindi na po masama.
Teka muna, ano, basketball?
Mm. Basketball po.
So, bigla ka naging bihasa sa basketball?
Opo, ang husay po ng aking mga director, I think it was Direk Al, and then sina Ate Mitch Koo of A B S, then dati U A A P. Ang ginawa po nila sa akin, binigyan nila po ako ng awesome team with me. So I have a producer, an audio man, and a cameraman na magaling sa basketball. Ang tatay ko po, ang bonding namin, manood ng Ginebra. Ang tatay ko hindi nagsasalita, naririnig mo lang siyang nagsasalita pag may laro ang Ginebra.
Ah.
So, <laughs> pagka, pagka ganon, um, natututunan ko, naririnig ko.
Oo, oo.
So, ang ginagawa po ng team ko noon ay yung Tagalog po, and explain nila sa akin yung nangyayari, and I would say it in English. Hanggang sa natutunan ko po.
Ah. Ilang teleserye ang nilabasan mo? Ang dami na, 'no?
Opo, kasi ako din po yung laging tumatanggap ng trabaho na mamamatay sa teleserye. <laughs> Ako po yun, parang may naniniwala po sila na kapag parte ako nung paunang, uh, kumbaga flashback, swerte daw po yung teleserye. Kasi tinanong ko na po yan, baka yun din lang sinabi nila sa akin para tanggapin ko yung work. <laughs> But, uh, so at the time, Miss Korina, I did not have the luxury of any kind of uh, prime artista because I was not bida. They did not see me in that light. And because they did not see me in that light, I also took uh, initiative into learning other things. Kasi sa teleserye naman po, hindi lang bida ang umaarte. May mga supporting actors at nakita ko the likes of Tito Eddie Garcia. He was not always bida. He was always kontrabida, in fact. And always support. And I found value in that na, ah, hindi nila yung gustong gawin. So kung nagsisiksikan sila sa path na to, dito na lang ako kasi dito, medyo maluwag kami, ako lang tatanggap. Pag humindi yung pangatlong babae, ikaw na yon. Ah, okay.
Okey sa'yo yun, ah.
Oh yes, Miss Korina, kasi at the end of the day, ah yes, and whoever gets the job is the one who got the job.
Babayaran ka rin? <laughs> Correct.
May trabaho ko at pagbida ka kasi, one teleserye ka lang a year.
Oo, oo, oo.
Ay, ayoko naman pong one teleserye. Gusto ko pa madami.
Ayun.
Eh, pero nung ipinanganak na si Daniela Mondragon, naipit ka na.
Opo, alam nyo, Miss Korina.
Oo, pumutok talaga yun.
Opo. At nabigla po ko kasi parang for the first time in many years, uh, the Filipino audience sobrang embracing of kontrabidas.
Mm.
So may mga kakilala kong mga kapwa ko artista na mga nagsisimula din, ang gusto na nilang tahakin ay pagkukontrabida na pagkatapos ng Daniela Mondragon. Imagine niyo po nung time na yon, wala naman po akong kamuwang mo kasi sa akin, trabaho rin lang siya. It's the same thing. I did Pola, that's my name in Esperanza. When I was twelve, this is no different. Tumanda lang ako. But with Dreamscape po kasi, si Sir Deo had a knack for seeing things that you don't necessarily know you have in you yet. And I always trusted him in the sense that he always was a visionary in terms of, okay, yun lang po yung pakiramdam ng may binigay sa'yong sapatos, tas ang laki ng sapatos. Pero sinabi nung nagbigay sa'yo, suotin mo. So ako, natutunan ko kay Sir Deo and Dreamscape na kahit malaki yung sapatos, wear it until you actually grow your feet and fit in.
Mm. So, bakit? Masyado bang challenge for you yung Daniela Mondragon?
Opo, kasi the challenge of doing kontrabida roles, when you start and then marami ka nang nagawa, like uh, Amanda Alegre of The Greatest Love, Dina Javier of Only You, this is from Star Creatives, the other one is Miss Ginny, no, G M O Unit.
Ah.
Uh, all these things, when you do so many uh, kontrabidas, the challenge for the actor is to show something new. And at the time po, natatakot na ako kasi parang ang lagi kong competition naman ay ang sarili ko. Hindi rin po ako natutong, hindi kami pinalaki kasi ng may inggit. Hindi rin ako uh, selosa sa kaibigan or sa, sa trabaho. Uh, marunong talaga ako maghintay. Tsaka marunong din akong maging masaya para sa iba. So, hindi yun parang thing for me. Kaya nung dumating si Daniela, nalakihan ako masyado. Parang sabi ko, ay, ang laki nito, parang pabida to. Parang ganun yung feeling. At hindi po ako sigurado kung kaya ng heart ko to take in that much uh, attention. Kasi I'm not somebody who likes attention.
Hmm. Hmm.
Is nothing like Daniela or any of the characters that she portrays. Alam mong yung trabaho niya, trabaho lang niya. Parang she is one of those um, actors who has, uh, who gives siguro the least importance to the fame.
Sino nakaisip ng pula? Pula ang labi, pula ang ang maleta, pula ang suot?
Ah. Uh, it was a collaborative effort po. We had a stylist back then.
Oo.
At the time of the maleta, it was Abby Paulino. And sabi ni Abby, sabi ko, Abby, ang ganda ng mga red natin. Ang gawin natin, pag papunta siya ng away, Pagpulahin na natin siya. So you bring the audience to a journey na alam niyang pag itong eksena to, nag-start gumising to, nakapula na, may away itong pupuntahan. And so there is a silent psyche that you are building with your audience. And over time, nadadala mo sila.
Wala ka ng karapatan sa kumpanyang ito. Dahil ako na ulit ang nagmamay-ari ng Camila.
<laughs> Paano naman nangyari yun, Romina? R M Food Corporation ang bumili ng shares ko. Up until the time, akala ko naman po, wala namang effect yun. Parang nilaro lang namin na, sige, magpula tayo. That will be her color. Kasi po, ang problema nila sa akin, Miss Korina, is that my face is too sweet when it doesn't have makeup on. So we had to put the red lipstick to add command. I personally booked myself to G-Force dance classes to study movement. Kasi lagi po akong sa bloopers ng Kadenang Ginto, lagi akong nabubuwal. Lampa po kasi ako. At wala namang kontrabidang lampa. Nakakatawa naman kung maldita ka, tapos lampa-lampa ka, di ba? Hindi ka pwedeng ganyan.
Oo. Mm-mm.
So sabi ko, walang workshop pang movement. Ay, mag-class ako. So right before um, the meme, actually it was not intention, intentional to be a meme. It was really a teaser. And then part of a teaser, I think six seconds only of that, here in Scout Bayoran. Na, inilalagnat po ako. And nilaro ko lang yung idea na baka if I do more inner work outside of the actual work, it will add more to me as an actor. And I was right.
Mm.
Uh, nagsasayaw po ako. Kaya nung naglakad ako, medyo may angas na siya. Di naman po kasi ako ganun maglakad in real life. Medyo weird yon. <laughs> Ganun ako maglakad.
Mm. Okay. Okay, pakita ang lakad ni Daniela Mondragon.
Oo, pero...
May kinalaman ba yon dahil parati kami travel suitcase and you were named ambassador by <laughs> the Department of Tourism?
Ah, at that time po, hindi po kasi parang ang nangyari is that the meme were, was parang spreading like wildfire, no? Uh, ginamit na not even just in the Philippines but in the States, Middle East. Nilalagay nila yung mga picture ko. Parang sabi ko, ano ba nangyayari dito? Parang nagkaroon siya ng life of its own. And so at that time, parang naisip ko, ah, okay, hindi naman kasi ako pikon, Miss Korina. So parang sinakyan ko lang. Sabi ko, gamitin niyo yung hashtag na hashtag OhDanny. O, di mula nun, ginagamit na nila.
Ah. Ah, ganon.
Mm-mm, mm-mm.
Oh, pero it paid off kasi may mga awards, di ba?
Opo.
You got a FAMAS, a Gawad Urian, about thirteen awards as Best Supporting Actress.
Opo. Ako naman, I don't work for the recognition.
<laughs> Oh.
Although it is always a welcome, ano, no? Siyempre, gusto mo naman din na-recognize yung trabaho mo.
Oo. Siyempre.
Pero at the time kasi, nagugulat sila because kadalasan hindi nananalo ang kontrabida.
Oo nga.
Mm-mm.
O, mi- minsan lang yan, minsan lang yan.
Diba?
Pero, well, you're one of them, especially sa babae.
Mm-mm.
Maganda na yan, bata pa lang. O yan ha, lakas ko sa'yo ha. Lagi kasi ako inaalaska niya na matanda raw ako. Malambing siya. Yun yung cariño brutal niya. So, yun yung nagustuhan ko. But professionally, Ah, napakadaling katrabaho niyan.
This year.